Kalungsuran, daghan ang nanginahanglan o tabang apan layo para nila ang mubiyahi paingon sa siyudad. Aron mapaduol ang serbisyo sa Kapitulyo sa Katauhan, gihimo ni ni Gov. Pambarecuatro ang serbisyo karaban. Ang purpose ng anong, -anong serbisyo karaban na ay eh para ang laing-laing line -laing agency na serbisyo ang mabahatagin niyo. Kung kamu dili makaad sa Kapitulyo, kami ang muanti ka ninyo. Yeah. Kaya po unay, meaning sa word ng public servant, kami mo servisyo ninyo. Para na po ang akong pagkagubernador, ikani ka ninyo, o ikani sa so, kumahal na ginoon. Oh. You know, this is a blessing from above, and it comes from all of you. So, mauna, para lang po ang atong mag-gobernador, dili ni about power. It's about service. Service yun ni. Mauna, nga, na anaang ang po din ni Karun Buntaga para may magkakatag ang may tanan yun ni sa ang servisyo Caraban, sa inyo. Sa serbisyo karaban sa Kapitulyo nga gipahigayon sa Malabuyok Gym, nagpa-check up sa iyang mata si Nanay Lilia Carbonilla Haga Talamnan, Santo Niño, Malabuyok. Si Nanay Lilia, nahatagan og reading glasses o guban pa nga mga serbisyo. Iyang gikalipay ang serbisyo nga gihatod sa kapitolyo sa ilang lugar. Maligya kong isda niya. Wala kong magdahaw, amta ko magdahaw, magpachik ang tako niya. Naman niya ipanghatag sa mga senior. Salamat ko nga. Nakadawat ko, nakadawat po kong tanong. Kuan, tagaan ko ang tiyos. Uh, salamat kayo sa iyang panghatag. Salamat kayo sa iyang kuan nga gituman ang iyang kuan istorya nga kuan kining mga hinabang sa ospital, mga tambal. May na kay wala na ibayad ang taon akong apo na ospital. No ospital akong apo sa ni bulan. Si Governor Pambari 4 nagpasiugda sa serbisyo karaban aron mahatagan o serbisyo ang mga sugbuanon nga naa sa kalungsuran o sa mga lagyo nga lugar. Dako kay ko pasalamat nga kanang karong adlaw nagkaraban dire kay daghan kay nagpa up dire nga pita sa Malaboyok. Og dako kay namo pasalamat ni Governor Pam 4. Daghan kay ang salamat Governor sa imong pagtabang dire sa Malaboyok karong adlaw. Naot nga dili unta ma undang ay mong pagtabang din dapita sa Malabuyok. Daghang salamat, Governor Pam Bari 4. Ya, na ako karoon din eh, kay ka servisyo karabansa sa sa atong, okay. kay, kay sa atong okay. gobernador. Dako kayo po salamat ka abot yun sa atong probinsya kaning ni maagin ay na mayroon ng sa atong mga senior citizen. So, Dako kayo po salamat sa atong bagong gobernador. Sa serbisyo karaban, kialagaran ang mga taga Malabuyok dagang serbisyo gikan sa Kapitolyo. Ang Provincial Health Office adunay libre nga medical consultation o check-up, mga minor surgery o dental services, mga diagnostic services sama sa x-ray, laboratory test, fasting blood sugar, fasting 6 to 8 hours, uric acid test, cholesterol test o electrocardiogram or ECG. At doon mga libre nga tambal o vitamins. Ang Provincial Social Welfare Development Office nagatiman sa pagtabang o medical and burial assistance ubo sa AX program. naghatag usab o assistive devices sama sa wheelchair, crane chair o crutches alang sa mga PWD. Ang mga lolo o lola nakedawat o relief goods sa programa nga halad sa gugma nanghatag og agri fishery production sama sa tilapia fingerlings og fruit tree seedings og mga agri fishery technical reading materials ang provincial agriculture office adunay anti rabies vaccination sa mga ero og iring og libre ang pagkapun. ila usab nga gipahigayon ang veterinary and livestock consultation Nagtanyag og serbisyo ang nagkadaiyang departamento sa Kapitolyo ang Provincial Assessors, Provincial Legal Office ug uban pa nga mga departamento sa Kapitolyo at mga services sa DILG lakip ang nga haircut istoryang may labot ang Sugbo Liani Almonia Sugbo News